Punta muna ako kay Perry.
Flo, ibalik ni Flo. Ha? Ibalik ni Flo.
Asa to si Arnel? So, tapos na ang pag-araro dito. Kaya, ang nangyari is, taniman ah. So, nilinis na rin ni Perry dito banda.
Nasi ba kay kani Arnel og kuan sa bungkol.
Para yung mga pangalan nito, yung mga tanim mabubuhay pa.
Kung si Arnel
Magpanibago kaming tanim sa eggplant. Bali, sa ngayon kasi umaga dito sa farm, ang yung mga kapitbahay namin doon na alagad sa ating batas is ano, nagpasound sila ng mga friend naming mababait. Nagpasound sila ng pang Christmas. Kaya malakas ang sounds. Kaya, Dodong, kumusta man ka diya, Dodong?
Okay lang.
Ang ganda ng ano.
Ito sa lahat.
So, napakaganda ng ano namin, bagong talong.
Ayan.
Kung ano, ito yung talong galing sa ano bahay. Ganito ang ano to, color. So, kailangan pa siyang lagyan ng baninan. Bakit?
Oh, di na oh.
Para hindi
Kuan sa init.
hindi siya mainitan. Ang ganda ng lupa na tunan para sa mani, no? Ayun sa taas.
Bibini.
Hindi, meron.
Ay man.
Bibili ako ni Lucy. Paano pa lang, ihatid pa nila.
Mulabong lang po to.
Hindi. Nag-order kasi ako ng mani. So, yan na.
Lubong ang ko to. Napag-una daro.
Ha?
Kaya tanom dayon.
Ang mani.
Kasi pag kuha ng sagot na, dili naman ako sagot.
Lagi. Punpunan gini siya pirmi, no? Punpunan means is yung linisin siya. Kumusta ka man dito sa farm, Dodong?
Okay lang. Salamat sa Panginoon na
Are you enjoy sa imong obra?
yeah.
Mga ganito is kwaon eh. Kasi baka tutubo kasi mga ganito eh.
Yan. Maganda siya pagkadaro. Dito kasi banda, hindi yan pwede madaro kasi yan ang right of way. Right of way sa dumadaan. Good morning po, Ma'am Los. Ano ko, pagkatapos ng tanim is lagyan siya ng ganito. Yan, bunny. Yan, kasi para daw hindi maano sa araw. Pero mga ilang araw, makasukad na sila, yung makagamot na, pwede na siyang kunin. Para silang may payong-payong hanggang doon. Sayang kasi ang lupa na hindi matamnan.
Kanang kanang kita na mao na kana eh. Wa tiwa matiwas dito.
Meron pa na.
Pero gahapon na gitan gitanong.
Oh, yung isa nakakaraang araw.
Kita taon na siguro.
Kami, ya, Ate Linda.
Gahapon.
Oh. Tapos, tingnan ko muna tong kabila. Ang maganda yung mga kamuting tinatanim namin. Ito sa kabila, dahil dugnas na yung ibang kamuti. Binili ko to yung tinanim namin ni Bonil. Tatlong sako is 500. Yan, binili namin. Tapos ito rin. Bali, ano din yan. Bibilhin din. Ang kamuti kasi, kung itatanim mo ito, tapos mag-ano ka na lang ng abono, may pataba lang siya. Oo, tapos ulanin niya yan. Pwede mo na lang silang iiwanan, tapos ano rin, maghintay ka na lang ng 3 months na ganun. Kaya yun, anong nangyari, marami na hanggang doon. Aro, may kukok. Malalaking ibon. Yan. Ma'am, good morning po. Ito na po yung mga ano, tanim namin dito po. Hindi na muna nakabalik si Bap Bap Jana dahil mayroon kasing ano, school din nila yung pangalan nito. Module. Module sila.
Yan. Hanggang dito. Pag mabuhay ito, maganda tingnan. Bali, nilagyan din ni Arnel ng mga saging. At may dwarf din dito. Kasi para maklaro talaga na mayroong tanim. Talagang Pasko na doon sa mga kapit ano namin ah. So dito naman maganda rin siya pagkatanim. So malawak pa. Then plano ko kung okay pa sa pagtrabaho is hanggang doon sa dulo. Nasa dulo. Ayun. Nagano na yun doon sa kabila. Dito na lang ako pupunta. Malakas kasi ang sounds doon. Kaya yun. Merry Christmas everyone! Christmas na po tayo. Soon. How many days na lang? Today is December 10. December 10 ta ngayon. So, 15 days to go for Christmas. Kumusta po ang ano nyo? Mag Christmas kami dito is enjoy lang.
Murot ang saging manong niya.
Enjoy.
Saging nga, di kaning saging nga.
<laughs> Enjoy lang magtatanim.
Di naman ni kamunga kay na ubod naman.
Patay na.
Nan, di ba nan may ubod tayo, may ubod doon na pinutol sa lubi? Hindi nyo to inano nan? Meron naman mukhaon ng ubod.
Na mukha gubod ron.
Ang ubod sa labi. Nami bitaw na.
Ito dito.
Ano na mo? Nay magsinsa mga tanga na pumutlo na mo.
Oh, may na dito giputol.
Tilmi lagi na.
Oh.
Mi na utanon. Ay.
Atong dadonan.
Mi na utanon.
Alutoon dito ba?
Ay.
Ubod sa lubi.
Muna mong kikuan sa una, tanga na mo na magputod.
Kaya nang ginagawa ni Arnel. Unsa day? Matamis siya. Oo nga matamis. Yung mga sa restaurant gano'n na eh. Yung ubod sa lubi, sa coconut, yun ang ano. Lagyan ng balay-balay. Ito yung style sa amin. Nan, pila ka adlaw, ilang araw bago yan kukunin?
Ang.
Yung ganyan payong-payong.
Ilhan, ilhan ni.
Ay!
Kung kayo, kung kayo.
Yung ganito.
Tanggal.
Naplo man bro, dili bro. Naplo man.
Di na nimo kuha ang kunin yung saging dong.
Dana. Napurok.
Si Piri kasi pag magtanim is, ano siya, malamig ang kamay niya.
Eh, ano ni?
Tam ni kalinya akong gidalang, malibog mo ko.
Yan! Mo ni limya dato. Pila di kalinya mong gidala, duha.
Duha.
Tulo.
Tulong mata nga usar na. Oh.
<laughs> Be akong taga putol be. Taga kuan, ibot. So ito na yung niluyong ko last day. Oh, pila ni siya kaadlaw giluyong ha?
Ani,
Nakalimutan ko na for how many days.
Ano dito? Ano dyan?
Yan. Ito na. Nagagamot na siya. Tapos yan. Then, kukunin na yan. So, next, meron na naman akong ilalagay dyan. Maglagay na naman ako ng lupa para pangalan ito. Wala, hindi na natin malaman na ilang araw mamunga na naman ito.
Good man. Kita gagabi. Good man.
Di, mama. <laughs> Okay.
Nga ni. Isugi, isugi.
Then, meron kaming magtanim rin kami ng ano, bawang. Tatanim na namin kasi meron na siyang udlot. Pwede naman siguro aninan. O dato lang dapit. Yan. So, yung ito na yung bawang namin.
Linya dito.
Ang experiment namin dito.
Dito.
Linya ka no.
Oo. Ako magtanim. So?
So, videohan.
Oh, sige.
Kalinya, naro kita naman linya.
Oh, lagi. Bali, ito kasi yung bawang is, inano to Pakita, tingnan natin. Merong gamot. Yan. Lapit ako. <laughs> Yan. Na nagkaroon na siyang gamot. So, ilan yata is ilang weeks ito. So yan, tumubo na. Bumili ako ng bawang sa palengke. Tapos ngayon siakin, tapos itatanim. First time kami magtanim ng bawang sa farm. Kasi since nag-experiment kami, gusto namin to kasi gusto namin anuhan ba, testingan. Ayan. Tanim muna, tanim. Ano lang to siya sa lupa, tagsa-tagsa. Para makaamoy sila sa ano lupa. Basta mag-ano ka talaga, ano yung pangalan nito? Mga farmer ka. Mag-isip ka kung paano mo itatanim. Di muna ako nagsombrero ngayon kasi morning. Morning dito sa amin. Good morning po, Ma'am Los. Gusto namin maano yung bawang. Maka-experience kami dito ng ano ng bawang. Siguro ano lang to siya.
Tangina ko eh. Di ka mabayad, di ka kasod.
Lalagyan natin to siyang timailhan na. Yan, mahaba yung ano niya. Gamot. So next day,
Kuminutan nila yan eh.
buo na ito.
Kwan, mi. Ngani bitaw? Lami ko na ni. Lami ni.
Ang bango-bango niya talaga. Super.
Baboy.
Ano na lang, ang lulutuin na lang may kulang.
Maubos sa saging.
Pwede sana siya ilagay sa ano, sa pangalan nito. Pwede siya ilagay sa mga lagayan like yung batsa.
Ila pa ni
Pero i-try namin sa lupa kasi maganda ang lupa eh. Maganda ang lupa. Nilagay lang niya siya sa maliit na ano.
Sana gad.
Yan. Nilagay lang siya sa maliit na bottle. Then nilagay tubig. <clears throat> Pag marumi na, tatapon na naman, palitan na naman. Ayan. Chichi.
Simple lang. Tatanim. Gawin naming bahay kubo tong farm. Sigarilyas at mani. Ang mani kaming pa.
Pul ko na, pul.
Kung sakali kukuha na kaming ano, maghintay kami kung kailan ito mabuo. <laughs> Mabuo ka ha. Malaki yung ano mo, sigak. Imbento lang to namin. Yan. Kuha pa lang. Pag makaamoy ito ng kuan. Ne, dagya butangan to ni siya kuan dong kay mailhan nga bawang diri dapit ha. Kartula. Nga dito banda is bawang.
May laman na nimo.
Okay?
Nagdahon.
Dahon niya no kay mahaba. Good morning po sa lahat ng mga farmers. Good morning sa lahat ng mahilig magtatanim. Hello po, Mami Ventos, Ma'am Virgie, ito na po yung bawang ko. Tatanim ko na ngayon. Sayang kasi yung araw. Sayang ang panahon. Okay.
Hindi silang.
Ikaw lang. Ganahan ka magtanom lang. Then, tara no. Ito naman silang lang is napakabait. Napakakugihan. At si Geraldine.
Thank you.
Bisbisan ko muna. Sayang ang tubig. Pero kahit di mo bisbisan, basa naman ang lupa eh. Eh, nag-ano ngayon? Nag-ano ang pangalan nito? Ang ganda niya tingnan. May mga gamot.
Pero magsimang lang, tanawa lang, simang.
Ano si Mang?
Simang ang alam mo. Dugol kayo kita.
Ang time dito sa amin is 6 o'clock pa lang.
Magaling mo kay.
Maganda na yung araw.
Dugol kayo, di ko asinso kay dugol kayo.
Asa man akong bawang? Ang bawang kasi pwede rin yan sa dikit-dik, ano, may space.
Oh, man sila. Kini. Dito man nimo.
May space gamay.
Gusto ka.
Kamote pala.
Soba. Soba.
Ayan, pag makaamoy na sila ng ano. Hindi na kami bibili sa palengke. Meron na kaming gamitin. Sa magdaghan kamo usa ka truck mga bawang. Pag usa ka truck. Usa ka truck kamo i-deliver ta mo sa Baguio. <laughs> Layo. Adto na kag Bagyo lang.
Wala.
Wala pa lang no. Ayan, thank you lang. Thank you sa mga mababa, masisipag na mga kidos. Ah. Hugas mo na akong kamay. Dodong, okay ra ka Dodong? Dodong.
Balikan na itong kuwan dire. May tanong.
Ha?
Dalang, hindi na lang. Dito.
Uy, di pa day usa. First time ta nagtanom og bawang na no. Ah, dito tani sa ibutang sa kuan.
Oh, may tanong diha.
Doon natin ilagay ito sa kaang dong. Mag-try po ta sa kaang. Yan. So, ibig sabihin, kulang lang to sa isang kuan. Marami pala. Dapat damihan. Ito bali ang mani.
Mani pwede.
Inom kag tambal din.
Gabi.
Inom rin ka ng amo.
Okay, so, yan lang.
Sina ito. Sorry dun. Sorry dun lagi.
Ubo man na, Len. Paghuman, ubo na.
Gilot ko ni Mutiag, ubo kay mihumok.
<laughs> Balik ka dito, balik ka dito.
<laughs> Ano tatay?
Dala to, balik tong usa.
Day.
Balik na ka dito.
Bismillah. Turok din. Ay ba? Ako ang kuna.
Hindi, doon lang ilagay natin kasi. Ilagay natin yan sa kaang.
Kakalay ka rin na nabuhi. Haman.
Gusto ko makita talaga yung mani. Yung mani namin doon, napaka konti lang yun. Pero dito, seryoso na ito. Hindi wala ng joke-joke sa tanim na ito. Dong, kumusta na to ating ano, Chinese kalamansi, dong? Okay na? Okay pa? Asa to ang atong lansones?
Lansones na.
Og rambutan.
So,
Kaugmaan ka butag bani angel.
Ha?
Kaugmaan ka.
Ngan.
Butang bani kaugmaan.
Ngan ikugman.
saan yung saging na tinuba natin dati dong?
Lata naman to.
Ah, okay. Yung saging namin dyan sa baba, napakataba, no? Mataba sila. Yun ang boses dito. Is yung mga manok.